Sa impormasyong nakuha ng PNP, hindi umano matanggap ni Elena Mingoy, ina ni Francis Jade Gumikib, ang inilabas na resulta ng autopsy ng PNP Forensic Group sa bangkay ng kanyang anak. Naninindigan ang ina ng bata na namatay sa sampal ang kanyang anak dahil sumama lang ang pakiramdam nito matapos ang insidente. Kaugnay nito, agad na pinayuhan ng pulisya ang pamilya Gumikib na kumuha ng isa pang eksperto o second opinion para sa autopsy report ng bata. Pero sa ngayon, anila, hindi pa nila alam kung kukuha ng second opinion kaugnay sa nasabing autopsiya. Samantala, naghahanda na ang Antipolo City Police sa paghahain ng reklamo laban sa guro ni Francis J. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, hepe ng Antipolo City Police, na hinihintay na lang nila ang pasya ng pamilya ni Francis. Paglilinaw naman ng PNP sa panayam ng media sa Campo Crame kay PNP Acting PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, mas mainam anya na hintayin muna ng lahat ang kabuuang pag-aaral at imbestigasyon ng pulisya, hindi lang sa inilabas na autopsiya kundi sa iba pang ebidensya na mag-uugnay sa nasabing insidente.
Sa ngayon po, they will just be limiting their statements po doon po sa naging cause of death po. But as whether the cause of death has a connection doon po sa nangyaring pananampal po, we will leave it po doon sa investigating unit dahil hindi lang naman po yung findings sa magiging basehan po kung ano pong klaseng kaso po ang isasampa. Remember po, may mga witness naman po doon nung nangyari po doon na magsasabi kung yung po bang pananampal na nangyari ay malakas po ba, tapik lang po ba yan, kung yung bata po ba ay natumba, nasaktan. So, yung findings po nila will be, again, like I said before, will be supported by other pieces of evidence.
Sa resulta ng autopsy report, lumabas na namatay si Francis J. dahil sa intracerebral hemorrhage edema o ang pagputok ng ugat at pagdurugo ng utak. Nauna namang sinuspinde ng Department of Education ang guro ni Francis J. habang posible rin itong sampahan ng reklamong paglabag sa Section 10 ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Wala ring balak ang pamilya Gumikib na magpaareglo sa taong nanakit nila sa kanilang anak na nauwi sa kamatayan nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.